Hello everyone! Welcome po sa ating Christian Tips Channel. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now, ang ating pag-uusapan ngayon mga kapatid, tips kung paano lumalim ang relasyon sa Panginoon. Basahin ko po muna yung Colosas 2:7. Ang sabi, magpakatatag kayo at patuloy na lumago sa pagkakilala sa Kanya. Magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo at lagi kayong magpasalamat sa Diyos. Diyan po mga kapatid ay may instruction po ang ating Diyos na una ay magpakatatag at patuloy na lumago sa pagkakilala sa Kanya. Yung sinabing magpatuloy sa paglago, ibig sabihin mga kapatid ay dapat palalimin ang ating koneksyon, ang ating relasyon sa ating Panginoon. Hindi po tayo titibay kung hindi po malalim yung ating relasyon sa ating Panginoon. Kaya may sinabi dito na magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo. Now mga kapatid, atin na pong pag-usapan ang tips kung paano lumalim ang relasyon sa Panginoon. Napakagandang hangarin po ang palalimin ang relasyon sa Panginoon. Hindi ito instant na proseso, kundi isang journey na nangangailangan ng puso, oras at katapatan. Narito po ang ilang tips kung paano lalong mapalalim ang relasyon sa ating Panginoon. Ang una po, maglaan ng oras sa panalangin araw-araw. Bakit po mahalaga ang panalangin mga kapatid? Tandaan natin na ang panalangin ay pakikipag-usap yan sa Diyos. Kung gusto mong mapalalim ang relasyon mo sa Kanya, kailangan mo siyang kausapin palagi. Yung mga tips dyan ay magtakda ng specific time bago ka matulog o magising. At sa iba pang mga kailangan mo, manalangin ka sa ating Panginoon. At magsimula sa pasasalamat, ikwento mo sa Kanya ang nangyari sa araw mo. Kahit simpleng bagay lang. Parang katulad lang din sa kapwa mo, na parang kinakausap mo lang siya ng natural. Ganon din ang ating Diyos. Pwede natin siyang kausapin ng natural. Hindi yung pagandahan ng words na ibibigkas. Kundi mga kapatid, ay sa simpleng paraan ng pananalangin. Hindi rin naman mga kapatid na basta-basta lang natin madadala ang Panginoon sa yung paiyak-iyak o di kaya'y pasigaw-sigaw na parang sinisigawan na natin ang Panginoon. Tandaan po natin mga kapatid na puso ang tinitingnan ng Diyos sa atin. Hindi po yung ating performance na maganda yung ating bigkas, yun ang tinatanggap, hindi po. Kahit sa simple lang na mga paraan. Basta ang mahalaga, kung nais nating lumalim sa Panginoon ay maglaan tayo ng oras sa ating Diyos. Pangalawa na tips kung paano palalimin ang relasyon sa Panginoon, magbasa ng salita ng Diyos. Yan po ay ang Biblia. Bakit ito mahalaga?
Sa pagbabasa, mga kapatid, ng Biblia, mas makikilala mo ang puso ng Diyos at saka yung kanyang kalooban at kung paano mamuhay ng may pananampalataya. Nandyan po yan sa Biblia, itinuturo yan. So kaya minsan nagkakaroon tayo ng mga mix na paniniwala o prinsipyo. Bakit? Dahil hindi natin masyadong kinuha at pinaniniwalaan ang authority ng Biblia. So para maging buo, maganda yung ating paglilingkod sa Diyos, lalalim pa lalo kung ating tanggapin ang authority ng Biblia. Kaya magsimula sa pagbabasa ng Biblia. Magsimula ng pagbabasa sa Ebanghelyo. Sa Mateo, pwede rin sa Mark, pwede rin sa Luke, pwede rin sa John. At saka gumamit ng devotional o Bible reading plan or mag-journal ng mga natutunan mo. Maaari mong ipanglista yan kung anong mga magagandang mensahe na nakuha mo. Baka malimutan mo kaya maaaring isulat mo para ma-review. So ang mahalaga, mga kapatid, sa pagpapalalim sa relasyon natin sa ating Diyos, huwag po nating kaligtaan o kalimutang magbasa ng Biblia. Diba? Lagi natin po yang isipin at ipamuhay. So pangatlo, kung paano natin palalimin ang ating koneksyon, relasyon sa ating Panginoon, sumali sa isang spiritual community. So bakit ito mahalaga? Hindi tayo, mga kapatid, nilikha na mag-isa. Sa community may mga taong magpapalakas, magtuturo at mananalangin para sa iyo. Hindi po tayo, mga kapatid, ginawang Kristiyano para magsolo, para mag-isa. Kaya nga church, si Jesus Christ nag-design po ng iglesia. Ang ibig sabihin ng iglesia is called out ones. Mga mananampalataya po yan. Hindi po yan building. Kaya pag sinabing iglesia or church, marami po. Si Lord nag-design ng iglesia para hindi po tayo mapag-isa, para hindi po tayo mamuhay bilang nag-iisang Kristiyano. Kasi yung church, mga kapatid, yan po yung mother natin. Ibig sabihin, disenyo ng Panginoon para mangalaga sa atin, para turuan tayo, para i-train tayo. Kaya hindi pwedeng walang church, mga kapatid. Mainam po para lumalim yung ating koneksyon sa Panginoon, dapat sumali po tayo sa spiritual community. Humanap ng local church o small group, maging bukas sa pakikipagkaibigan sa kapwa mananampalataya. So pang-apat na tips kung paano palalimin natin yung ating relasyon sa Panginoon, isabuhay ang pananampalataya.
Bakit mahalaga? Ang tunay kasi mga kapatid na pananampalataya ay hindi lang naririnig o sinasabi. Ito'y isinasabuhay. Mahirap kasi na adapt ng adapt tayo ng paniniwala sa kung sino-sino dyan, tapos hanggang bibig lang pala. Dapat yung kung nakita talaga natin yung katotohanan, tamang paniniwala, tamang pananampalataya, dapat ito'y isabuhay natin. Diyan po mag-uumpisa din na lalalim tayo lalo sa Panginoon dahil naunawaan natin siya. Magpakita ng kabutihan at pagmamahal kahit sa mahirap na tao. Yun po mga kapatid yung pagsasabuhay. Magpatawad at magmahal gaya ni Jesus. Iwasan yung kasalanan kahit walang nakakakita. Napakahalaga na isinasabuhay natin, hindi lang sa bibig, kundi sa puso mga kapatid. So panglima, kung paano natin palalimin yung ating relasyon sa Panginoon, magkaroon ng pusong mapagpakumbaba at handang matuto. Bakit mahalaga ito mga kapatid? Dahil po ang Diyos ay malapit sa mga taong mapagpakumbaba. Hindi mo kailangang maging perfect para mapalapit sa Kanya. So ang mga tips dyan, aminin kung kailan ka nagkukulang. Pag hindi mo inamin sa Panginoon yung pagkukulang natin, wala tayong confession, parang lumalabas na ma-pride tayo. Paano tayo lalalim dyan sa Panginoon? Humingi dapat ng gabay at lakas sa Diyos at patuloy na magbago ayon sa Kanyang kalooban. Kaya magkaroon po tayo ng pusong mapagpakumbaba. Pag hindi po tayo nagpakumbaba at wala tayong pusong mapagpakumbaba, paano mag-absorb? Paano po natin makuha at maisabuhay yung mga salita ng Diyos, yung kanyang mga utos? Di ba? Baka sabihin natin, kay Lord din yan. Ideya din yan ni Lord. Pero sa akin, ganito rin yung style ko. Hindi po ganyan, mga kapatid. Dapat sumunod tayo sa Panginoon para lumalim tayo lalo, magpakumbaba tayo sa Kanya. Number 6 na tips kung paano lumalim ang relasyon sa Panginoon, magpasalamat sa lahat ng bagay kahit may problema. Nakakatulong ito mga kapatid na mapanatili yung puso na nakafocus sa kabutihan ng Diyos. Kinakailangan pa rin ipakita natin na mapagpasalamat tayo sa ating Panginoon. Ibig sabihin, ugnayan yan. So pangpito, kung paano natin palalimin yung ating relasyon sa Panginoon, iwasan yung mga hadlang sa relasyon mo sa Diyos. Kasi pag pinatulan mo yung mga hadlang, ginawa mong reason yan para mawalan ka ng time sa Panginoon, para hindi ka makadalo sa paglilingkod, sa pagtitipon, nakapokus sa mga reason sa pagiging busy o kung ano pang mga hadlang-hadlang dyan, paano po natin mapanatili at mapalalim yung ating relasyon sa Panginoon kung ang nauunor natin lagi yung mga hadlang? Kaya ang gagawin natin, iwasan yung mga hadlang sa relasyon mo sa Diyos. Anong mga bagay ang nagpapalayo sa'yo sa Kanya? Ang social media ba? Na marami kang nakikita dyan, na mga napapanood mo, tapos napapalayo ka na sa Panginoon? And also mga bisyo ba? Yan ba yung nagiging hadlang? Kaya hindi ka nagiging malalim sa Panginoon dahil sa bisyo? Sa pride ba? Maaring ang pride, mga kapatid, ay isang hadlang din yan. Kaya alamin ito at isurrender mo sa Kanya. Maganda po na pag desidido ka talagang lumalim sa Panginoon, nire-review po natin yung buhay natin. Iwasan yung mga hadlang sa relasyon mo sa Diyos. So para po sa ating conclusion, ang 7 tips na ito, mga kapatid, kung gagawin natin ito ng may magandang puso at layunin at may pagnanais na lumalim sa Panginoon, ito po ay makakatulong ng malaki sa atin. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.